Hello! Mega love shoutout sa inyo lahat. Diba ang ganda-ganda dito kasi green color. Ayan, andito na naman tayo. Andito naman si Lory's Garden. Ay muling magpapa mag-update tayo ng ating mga tanim dito. Ayan. Ang aking kalabasa ay andito na. Ano na, mayo na hanggang doon. Malapit na. Ito po. At ang ating Baguio beans ay umabot na hanggang doon. Yan. Yan. Umakyat na sa taas. Yan. Daan tayo dito, makidaan. Ang aking mga ano oh, ma, ma, mapapayat. At dito po ay natumba ang aking isang ano, <clears throat> natumba po siya, nabali dahil sa hangin, lakas ng hangin dito. Ayan, nabali. So nilagyan ko po siya ng tukod. Ayan. Para hanggang ano, gumulang-gulang kasi bata pa siya. Ayan siya, oh, bata pa. So yung puso tinanggal ko lang. Dito po ang puso. Hindi ko po ginugulay kasi maano siya. Yan. At yung gabi ay uh, inanuhan ko, hinarvest ko nung nakaraan. Pero pwede pa yan i-harvest yung mga dahon. Wala lang akong time. Ayan. Kasi pwede yan ituyo siya. Hala! Natumba na naman. Teka. Tinanggal ko kasi yung ano dito. May bunga pa naman. Ayan, oh, may bunga. So, ganito. Ayusin ko po. So, ayan. Ganyan po. Pa-cross. So, nagawan ko ng paraan kasi masyadong, eh, katulad niyan, oh, delikado. Eh, lagyan ko na naman siya ng tukod. So, ayan, nilagyan ko ulit ng tukod yan. Kasi mababali siya. Mababali naman yung puno ng ano. Eh, hindi pa siya total talaga magulang. Oh, ayan, oh. Yan. So, sana hindi matanggal dyan. Pag natanggal, ayun. Yan. Kasi kailangan may tukod siya eh. So, ayan. Dito may tukod din siya. Yan na, may tukod.
Ayan. So, yan lang po at andito tayo ngayon. Ang aking mga uh, okra dito ay yan, malalaki na. At ang aking ano dito, um, uh, luya ay tumubo na. Ayan ang luya. Luya. Yan, may luya. Ayan, oh, luya yan. Mga tumubo na din. Luya, ayan. Luya yan. At saka yun. Yan, luya siya. Yan. Ang iba hindi pa tumutubo. Mga luya. Ayan, meron pala. Ayan. Luya siya. Ayan. So, ayan. At nag, uh, mainit sa ngayon. So, yung aking tinanim doon na mga lemongrass ay diniligan ko. Dito po ay meron ding tukod. Ayan. May tukod din po dito kasi ang mga saging ay matutumba. So, ayan. Dito po tayo. Parang may hinog na itong sa papaya. Malapit nang mahinog. Ayan, mahihinog na nga. Check natin. Ayan, hinog na. Hinog na siya, oh. Ayan, pero antay nating mahinog talaga siya na talagang hinog. So, ayan. Uwi na tayo doon sa kabila. At date update. Tumagos na naman yung tubig dito. Umapaw. Ayan. So, wala pa naman akong sa ngayon ay ang aking ma-harvest ditong ano, ito ang sa sunod. Itong sunod na ma-harvest. Yan. Itong saba. Yan. Baka pagbalik ko ma-harvest ko na siya. Tsaka yan. Uh, yan saging. Pero tamang-tama ito pag dumating ako. Ah, yan. Uh, tsaka yung saba. Pwede nating benta sa ating ano, sa palengke. Kasi lahat na dito ay maibibenta. Yan, pati dahon ng malunggay bibenta. Marami akong dahon ng ampalaya dito, hindi ko pa nakuha. Yan, kuhanin ko na yan pag may time ako. Sa ngayon kasi al, nagmamadali ako at marami akong ginagawa. La, sanda hinog na oh. Uh, ang dami kong ano dito. Ah, uh, Yung bilog na, yan oh. Hmm. Yan. Nauod na siya. Yan. Uod. Inuod na. Inuod na to. May uod. Ay, wala namang uod. Yan siya, oh. Yan, ganun ang kulay. Hinog. Marami dito. Ayan, oh. Mga ano, mga ampalaya. Kala hinog na lang. Ko na yan kaya. Ano, kuhanin ko na lang yung dahon dyan. Yan pa. Ay, hindi naman na maano yan. Dami. So, yan lang po. Thank you so much. Ano to, oh. Tingnan mo. Nakuhanan na to ng panggulay. At hinog. Mga papaya. Maliit lang siya. Kanina nagtanggal ako ng mga ano dito, nang nagbali ako ng mga malunggay kasi binenta ko sa ano. Nag ano kasi bukas meron ulit. Eh wala nga akong time kumuha eh. Ang pagkuha lang, busy kasi. YouTube pa more. <laughs> Ah, pero mamaya uh, bukas maaga ako gigising, kukuha ako ng mga dahon dito sa kabila ng ano ng uh, ating malunggay. Ayun pa, oh. Tagpason, tagpasin ko yung malunggay dyan para uy, tingnan mo naman. Ah, diba? Uy, ang cute. Ang liit lang pero apat ang bunga, diba? Hmm. Pang tinola na yan. Pang tin yan sa lahat yan. Ako'y mag-ano na. Thank you so much sa mga nanonood at umattend ng aking premiere. Uh, update lang po dito sa aking backyard. Ayan. Thank you and mega love shoutout sa inyong lahat. Uh, mamaya ko po ito i-premiere tonight. At uh, salamat sa inyong lahat dyan. Uh, at kinuha ko lang ito para meron din akong i-premiere. Ayan. Tingnan mo, ang dami oh. Hindi ko na to na asikaso kasi busy na ako. Kaya ayan, inano ng uod. Pero kung dapat nilalagyan ito ng, ng ano, ng, what's this, ng, dapat ito ay merong plastic para hindi siya uurin. O kaso hindi ko na nga nalalagyan. Kuhanin ko na lang yung ano niyan, yung kanyang, uh, ano pa oh.
Masarap to sa pakbet, promise. Ayan. Ayan. So, salamat po sa inyo. Bye-bye and big love shout out sa lahat. Bye. This is Lory's Garden. Thank you. Bye.